Dapat panagutin. Yan ang iginiit ni House Infra Committee Chairperson Terry Ridon matapos kumpirmahin ng korte na pineke ang affidavit na ginamit ni Orly Guteza nang siya'y humarap sa Senado. Mula sa Batasang Pambansa, may detalye si Earl. Earl?
Princess, iginiit ni House Infra Committee Chairperson Terry Ridon na marapat lang maharap sa reklamong falsification of public document ang tumistigo noon sa Senado na si Orly Guteza. Yan ay matapos mapag-alaman ng Manila Regional Trial Court na falsified pala ang kanyang affidavit. Sa desisyong inilabas ng korte, bigo si Guteza na patunayang hindi peke o forged ang notaryo sa sinumpaan niyang salaysay na binasa niya rin under oath sa investigasyon ng Senado noon. Ang naturang salaysay na may pinekeng notaryo na yan ang nauna na rin pinasinungalingan ni dating House Speaker Martin Romualdez matapos itong gamitin ni Guteza para idawit ang kongresista sa anomalya ng flood control projects.
Well, effectively discredited po yung affidavit ni uh, Orly Guteza. Pero syempre, nagpakita rin siya eh, doon po sa Senado. So, yung pong bahagi po ng Senate testimony po niya will be part of the Senate record and that will be subjected to further scrutiny.
Nagbaba na ng direktiba ang Manila R T C sa Department of Justice para imbestigahan si Guteza at ang iba pang mga personalidad na posibleng nasa likod ng pamimeke ng kanyang affidavit. Samantala, sa gumugulong namang investigasyon ng I C I at Ombudsman sa pagtugis sa mga nasa likod ng flood control corruption scandal, kumpiyansa si Ridon na kaya mahaba at mabusisi ang proseso ay para matiyak ng mga otoridad na walang lusot ang sinumang opisyal na makakasuhan.
The question is not a question of speed. The question is always a question of uh, the completeness of evidence. Kasi ultimately ho, if we were fast, but we didn't have enough evidence, sa dulo naman ho, ang gobyerno pa rin ho yung sisisihin eh. Di ba? So, we support um, how uh, Ombudsman Remulla would want it to be, no? To have a reasonable certainty of conviction.
Princess, sa ngayon ipinunto naman ni Chairperson Ridon na dapat magpakita na muli, magpakita na ulit o sumipot na muna si Orly Guteza sa mga otoridad. Sa ngayon kasi hindi pa nagpapakita ulit si Orly Guteza. Yan ay matapos na hindi sumipot ng imbitahan ng D O J at hindi rin nagpakita sa pagdinig ng Manila R T C. Balik muna sa inyo.